Muli si Mister Peps ay magluluto ng isang putahe lang sapat na sa kanya. Aywan ko lang sa iba. Unang hakbang ko nga pala nito, ihugasan ko muna siya. Nandito na nga yung karne at isda yung ating gagamitin sangkap pala. Binuhusan ko na nga ng tubig na nagmula pa sa San Mateo River pala. Patuloy-tuloy ko na nga siyang binabalnawan ng binabalnawan na. Hanggang sa tinatanggal ko na nga ng tinatanggal sila. Yung isda naman yung aking isinalin-salin na. Saka ko naman siya ititimplahan na ng iba't ibang uri ng sangkap na. Para sa aking timplada, ten is to one. Sampu yung karne, isang kilo yung asukal. Nilagyan ko na rin ng patis. Di mawawala dyan yung strawberry wine, kasali nga rin pala sa sangkap niya. Hinugutan ko muna ng ilang pirasong tissue at pupunas-punasan ko muna siya. Saka ko siya pinaikot-ikot muna siya. Patungo na nga ako sa pagbabayo ng pagbabayo sa kanya. Hanggang sa madurog nga natin yung paminta nating binabayo ng binabayo pa. Nandito na rin yung iba't ibang sangkap pa, ito'y aking pinaglalagay-lagay na. Saka ko naman minimix mix mix siya hanggang sa ibubudbud ko ng ibubudbud na nga siya. Pinaikot ko muna siya hanggang sa nalaglag na siya. Tutungo na nga tayo sa ating pagpipidang-pidang na. Nandito na nga yung kalamansi o kaya lumonsito sa Kabikulan. Isa rin to sa pangunahing sangkap sa marination ko na. Siya'y aking kinakatas ng kinakatas na hanggang sa maubos na nga yung katas niya. Yung balat pala'y hinalo ko sa marination pa. Siya'y magbibigay din ng aroma.
Wala na tayong ibang gagawin ito kundi imekos-mekos siya.
Nilagyan ko na rin ng dahon ng laurel at yung iba't ibang sangkap pa. Wala na nga tayong ibang gagawin ito, haluin ng haluin siya.
Patuloy-tuloy nga natin minimekos, mekos, mekos, mekos siya. Para yung sangkap niya ay manuot sa laman niya talaga.
Binalot ko muna siya para maging safety-safety siya sa mga langaw na lumilipad-lipad nga pala. Saka ko siya ilalagay sa malamig nga pala para hindi siya makontaminado nga pala. Hanggang sa natapos ko na nga siya. Nandito rin nga yung gwapo kong kasamahan.
Sa kabundukan tayo magluluto. Doon natin dadalhin yan.
Yung mga isda naman yung aking lilinisin isa-isa. Hito nga yung nauna sa aking paglilinis ng paglilinis na. Sinunod ko na nga rin yung tilapia nga pala. Patuloy-tuloy ko nga silang nililinis ng nililinis pa. Na hindi tayo nagsasawa sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang. Hanggang sa natapos ko na nga siya. Binudburan ko na rin ng iba't ibang pampalasa na. Saka naman ito'y aking imimekos, mekos, mekos na. Patuloy ko nga siyang sinishake ng sinishake pa. Na animoy siya'y nag-i-spaghetti pababa pala. Hanggang sa natapos ko na rin siya. Saka naman tutungo na tayo sa pagpapaapoy sa kanya. Hanggang sa nabaga na nga siya.
Simulan na natin siya.
Isinalang ko na nga ng isinalang yung iba't ibang uri ng karne na. Ganon din yung mga isda aking ipinaglalalagay na. Kumuha na rin ako ng panimpla sa kanya. Saka ko naman sila ipinagbabaliktad ng pinagbabaliktad-baliktad na. Kumuha na rin ako ng dahon ng saging. Yung tangkay nga pala nito ang ating gagamitin para sa ating pampunas-punas sa kanya.
Ito yung mga natural natin ginagawa.
Saka ko siya ipapahid ng ipapahid na. Ito nga rin yung lubos na magbibigay sa kanya ng lasa. Kahit yung isda ay nilagyan ko na ng nilagyan na. Nandito na nga yung ibang naluto ko na.
Wow! Sarap!
Tinanggal ko na nga ng tinanggal ng tinanggal yung luto na. Para hindi na sila masunog pa.
Wala tayo ibang gagawin dito kundi patunayan na to kung gaano nga siya kasarap. Ang sawsawan. Wala tayong sausawan nito. Dila na lang yung magpapatunay talaga. Kasi yung marinate pa lang ni Mister Peps, masarap na masarap na talaga. Isda naman. Mainit.
Sa sobrang sarap nga niya, hindi na tayo makapagsalita pala. Tayo'y nabubulunan na.
Kaya tayo na. Wala tayong masabi nito kundi sila na yung musga, yung makakatikim talaga nito. Dahil tulong to talaga.
Salamat, ingat, babu, hanggang sa muli.